At saka, alam mo, Brad Marcos, yan ang katunayan na tayo yung tunay na katawan ng ating Panginoong Hesus Kristo.
Kapatid na Brad Marcos, yung mga pag-uusig na yan, mga ginagawa sa ating pang-aapi na yan, lalong nagpapatingkad ng ating pagsasama-sama, lalo tayo na-excite.
Oo naman, at saka Brad Marcos, talagang kaya sa inyo, ganun naman talaga. Sa kabila ng pagigipit ng mga kaaway, talagang lalong tumindi ang dumami ang naanib. At saka, isa pa, Brad Marcos, ang daming mga taong napagbago ang kanilang mga pamumuhay, yung mga masasama, yung mga pamumuhay nila ay talagang masasabi natin mabuhay, nabago na talaga.
Kapatid na Manny.
Saka sana mapansin din natin, ano, pansinin din ng mga nanonood.
Opo.
Linggo-linggo, nagbabautismo dito sa atin.
Oo naman po.
At lagi kong sinasabi, napakaraming episode nating ipinapapansin na ang mga binabautismuhan dito, hindi minor de edad.
Oh, at higit sa lahat, sa linggo-linggo na yon na pagbabautismo, mayroon doong x-man.
Yeah! Saka kapatid na Marcos, gano'n po, gusto ko lang bigyan ng punto kasi talagang na-excite ako, kapatid na Joy. Kasi I am very proud na talagang mayroon po tayong kapatid na Eli kasi yung nagagawa ni kapatid na Eli, hindi magawa ng kahit na sinong mangaral. Itanong mo kay Soriano.
Kaya ganito po mga kasambahay, mga kapatid namin nandyan sa Marikina, mga kapatid nandyan sa Mindanao, sa Visayas, ang aming message kay Brother Eli, ganito, Brother Eli, Brother Daniel, kahit po kayo malayo sa amin, uli, sinasabi po namin, ang aral, ang salita ng Diyos na naituro sa amin ay mananatili sa aming mga puso. Kaya magtumibay po kayo sa inyong mga paggawa sa awat tulong ng Diyos, hindi po kami hihiwalay sa inyong pangangaral.
Yeah! Kaya nga kapatid na mga ka-X-Man, tayo, sa kabila ng mga paninira nila, kada Biyernes may nababautismuhan, doon naman natin napapatunayan, tayo po yung buhay na saksi dahil tayo, sa buhay natin, nagbago tayo dahil sa pangangaral ng kapatid na Eli.
Okay, sige, mas maganda dahil sa ito nga, nasumpungan na natin ang tunay na iglesia na nasa Biblia, nasa rin diwa ng ating mga puso na gusto rin natin na makabahagi sa kanila. Mas maganda siguro, kantahan natin sila mga kapatid.
Yan, sige.
Saka maganda, kantahin natin yung para sa tunay na iglesia. Di ba?
Ay, maganda.
Kami ang mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Mula pa sa Jerusalem, umiral na ito, na natiling hindi nagbabago. Ito ang tunay at dapat na anibay.
ng sino mang naghahanap ng katotohanan.
Ito ang siya,
Ito ang siya, makikita na nasa Biblia.
makikita, Ito ang siya,
Ito ang siya, utos ng Diyos Ama. Di na kailangan pang magtayo ng samahan, nais na pamunuan. Pagkat walang kabuluhan, pag taong may lalang, katawan ni Diyos ang umiyak. Ito ang tunay at dapat na aniban ng sino mang naghahanap ng katotohanan.
Ito ang siya,
Ito ang siya, makikita na nasa Biblia.
makikita, Ito ang siya,
Ito ang siya, utos ng Diyos Ama. Ito ang tunay at dapat na aniban ng sino mang naghahanap ng katotohanan.
Ito ang siya,
Ito ang siya, makikita na nasa Biblia.
Ito ang siya,
Ito ang siya, utos ng Diyos Ama.
Mga kapatid, kapatid na Soriano, kapatid na Daniel, sa awat tulong ng Diyos, sa pagliligtas ng ating Panginoon Kristo, sa inyong pangaral at man kayo nasaan, mga kapatid, nandyan sa Marikina, makakaasa po kayo uli sa awat tulong ng Diyos, gaya ng aming kinanta o inawit, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga X-Man!
The X-Man! Kami mga X-Man.